Yo, what's up mga pards, mga mards? Magandang umaga sa inyong lahat. Mga mards, mga pards, kahit saan man kayo sulok ng mundong ito. Ngayon mga pards, update ko kayo sa tanim kong ampalaya. Namumunga na siya eh. Malaki na. Araw ng Huwebes ngayon. Petsa Gis ng July 2025. Ngayon mga pards, tingnan nyo yung ampalaya ko. Let's go!
Intestines action I've ever seen anywhere, but it is just so tasty. Nice.
Mga pards,
Sweet, milky and creamy.
nilagyan ko siya ng plastic para hindi kinakain ng insekto.
Oh, it's really refreshing. Yeah, definitely
Tingnan nyo mga pards, ang dami ng bunga.
coffee at 39.
Oh, dito sa kabila, isa yan.
Yours coffee shop.
Isa. Tapos, ito pa, isa, dalawa. Ayan, binalot ko na yung isang malaki. Kasi, epektibo pala mga pards eh. Epektibo pala siya pag ano, pag binalot. Ayan oh, laki na oh. Ito mga pards oh. Binalot ko ng plastic. Naging epektibo siya, wala siyang ano, walang kinainan ng insekto to. Ito. Oh, malaki na. Tapos ito. Ito, malaki na rin oh. Tapos ayun, dalawa oh. Ito, malaki na oh. Ito pa. Laki. Ilang bunga to dito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, walo, siyam, 10, 11. Ayun, 12. Tapos may dalawa doon sa kabila. Ibig sabihin, 14 lahat na bunga. Ayun. Epektibo siya pag ano, binalot para di masira ng ano, insekto. Tapos sinano ko siya, binubutas-butasan ko yung plastic para makasingaw na hindi rin ma-moist ang ano. Ginaganon-ganon ko siya, butas. Butasan yung plastic. Ilan na yung malaki? 1, 2, 3, 4. 4 na yung malaki. Ayan mga pards, nagbubunga na yung malaki. Hindi magtatagal yung bunga na ito. Marami. Kasi lumalawak na yung dahon niya eh. Babalutin pa ako dito isa.
Ito, babalutin ito. Bubutasan ko pa lang muna ito. Mali ah. Bubutasan ko plastic para di siya mabulok. Pag nagmumoist sa init ng ano, nakasingaw. Na ano lang ito, napanood ko lang din sa ano to eh. Sa YouTube mga parts, na binabalot nila ng plastic tapos butas-butasan para daw makahinga yung hangin sa loob at saka yung sa labas, makapasok din yung hangin sa labas. Tubo naman na yun, lumaki na siya, walang kain ng ano, walang kain ng insekto. Mga dalawang araw na lang, magugulay na yun. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Gulay na siya 5 araw. Ang lalaki na eh. Mag 1/4 na siguro. So, may isa dito. Parang may isa pa dito akong nakita eh. Sino ba yun? Siguro malaki na yun. Parang ano lang sa dahon. Nasa na ba? Nasa ka na ba? Ay, ito gaano. Ito, kailangan balutin agad. Hindi pa gaano malaki. Yung mga parts, oh. Ito, lalaki oh. Sa dalawa. Tatlo, apat, lima. Ilang araw na lang, makakagulay na. Meron ng malaking 5 piraso. Ayan na siya mga parts oh. Maano na yung talbos siya dito sa dulo. Sa ginawa kong pakyatan sa kanila. Ang lalaki na. Taba ng dulo niya. Kaya yung insektong kumakain ng ano, ng bunga tapos nilalagyan nila ng uod, di na sila nakaano, <laughs> nakakagat sa bunga.
Here in Marcia's Barbecue.
Hindi na sila na makaperwisyo pa ng bunga.
Reached the final place on this ultimate, again, it's been exotic, bizarre foods of Cebu, but bizarre and extraordinarily delicious.
Ito, binalot itong isa. Tapos meron pa dito. Ito, meron pa dito. Hindi ko muna babalutin.
More just like making use of every single part of the pig on this food tour.
Maliit pa eh. Hindi pa gaano malaki. Ito rin ito. Ito, dyan lang. Wala siya dito kasi wala siyang pagkakapitan. Dapat doon, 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 doon.
Just a smoky fire that's got blazing the chicken
Okay. Okay mga parts. Nakita nyo na yung bunga. Na-update ko na kayo dun sa pinagbabalot ko na ano,
and they brush on top, like going and hydrated.
mga bunga ng ampalaya.
Just got, well, since we've eaten quite our share of food today, we decided to just go for chicken liver and chicken wings.
Thank you for watching mga parts.
Both.